Hello guys, and good day. So magbilad tayo ng ulo ng tuyo. Gagawa tayo ng feeds natin guys. So kailangan natin siya ma-dry ng husto. Pangalawang araw na tong bilad. So ito guys, mura lang. Bibili lang natin ng 20 pesos per kilo. Ito guys, mataas yung protina kasi nito. Hanggang mamayang hapon okay na to guys. Unti-unti natin guys na aralin kung paano mapamura yung pagkain ng ating mga alaga. Yan, madami-dami ito guys. Panghalo natin.